Hello, good morning. Good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shout out. Magandang umaga dito sa Kuwait. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Mega mega love shout out. So, pag-usapan naman po natin itong issue po ng uh, Bagong Pilipinas. Saan ba ito? Kick-off rally ni Pangulo, sa pangunguna ni Pangulong Bongbong Marcos at uh, nila ni Tambaloslos, <clears throat> kung saan ay uh, ginag, uh, sabi nga ni Maharlika, ginagagong Pilipinas. Hmm, ito totoo din naman. Nagsasayang to ng pira ng taong bayan, no? So ano ba talaga ang tunay na motibo? Uh, palakasin daw yung bagong Pilipinas. Hmm. Gaganda ba ang buhay natin dito sa kick-off rally ni P B B M uh, sa kanyang bagong Pilipinas na to? Bababa ba ang presyo ng bilihin, mga bayarang bills gaya ng tubig, kuryente? Bababa ba ang gasol dito, presyo ng bugas? Bababa na ba sa twenty dahil dito sa bagong Pilipinas kick-off rally? Yan ang tanong eh. Wala bang masayang na pira dito ng taong bayan? At bukas, lilipad na naman ang ating Ferdinand Magellan maglalayag papuntang Vietnam. Sa thirty. Ah, twenty-eight, uh, twenty-nine, thirty nasa Vietnam ha. Bukas nga maglayag si Ferdinand Magellan sa Vietnam hanggang uh, uh, January thirty. Umpisa na ng kanyang uh, biyahe official para uh, kasi malaki ang kanyang budget, one point four billion pesos. Travel budget ng ating pinaka magaling magbiyahe at magparty-parting presidente. So ngayon, ito. Kapag ikaw ay dadalo, ano bang motibo dito? Wala. Ito nga, according to Attorney Vic, doon sa ating live kanina, na yung rally na to ni P B B M ng Bagong Pilipinas niya na to ay dagdag to Panloloko na naman to sa taong bayan, sa mga dadalo dyan sa Metro Manila, sa Quirino Grandstand, may bayad para yung uh, <clears throat> logbook ninyo ay idadagdag yun doon sa Comelec, sasabihin ito pirma ng mga tao na pumayag na uh, tawag dito, baguhin ang ating nineteen eighty-seven Constitution. Hmm. Kasi may bayad. O, sa katunayan, kapag ikaw ay may ganito, parang bracelet. Ito, A X uh, beneficiary. Yan. Kapag meron ka niyan, suot-suot mo yan mamaya dyan sa rally ni P B B M, ikaw ay may ayuda. Oh. At uh, itong uh, Bagong Pilipinas, ano ba ito? Serbisyo Fair A X Beneficiary. Nakasulat dito. So may ayuda ka. So sa lahat ng mga sangay ng mga uh, uh, gobyerno na kung saan nagtatrabaho na mandatory pupunta doon, kailangan kapag wala, halimbawa sa P N P, kapag ang pamilya ng mga asawa ng pulis, o kahit anong ranggo, kung, kung hindi pupunta doon yon or mismo yung pulis o walang logbook doon, wala kang kukuning uh, payroll sa opisina ng P N P. Ganon din halimbawa sa G S I S. Ganon din sa P C O, sa D I L G, sa Bureau of Customs at kung uh, marami pa sila. O ito, S S S, yan. Yan. PhilHealth, andito ha, bagong serbe, uh, bagong Pilipinas Serbisyo Fair, andito lahat. O ito. Ito sila. Hmm. Nakasulat dito, Department of Social Welfare and Development, o D S W D, andito. Ito sila yung manguna, mamigay. Government Service Insurance or uh, System G S I S, andito, PhilHealth, sabi ko na, P S A, oh, yung Philippine Statistics uh, Authority, Bureau of National, uh, uh, yun, uh, National of Bureau uh, Investigation, andito din. Uh, Pag-ibig Fund, is, is, uh, yun, S S S, nabanggit ko na kanina. Tapos, P N P, at saka Presidential, uh, bago to ah, Professional Regulation Commission, P R C. So itong mga nabanggit po mga kababayan, <clears throat> Na mga ahensya ng gobyerno na to, na pinakita ko, ang mga tao dito na nagtatrabaho. Kung wala kayong logbook, hindi kayo pupunta doon, <clears throat> wala kayong payroll. Sa mga opisina na to, yung mga trabahante. So ganito sila ginagago, niloloko ng kick-off rally ng Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi voluntaryo eh. Hindi kagaya doon sa amin sa Davao, voluntaryo ka pumunta doon kung gusto mo. Lumahok kung may pakialam ka sa lugar mo, sa bayan mo, sa pagkatao mo, or sa sarili mo, lumahok ka. Mm. Yun, voluntaryo doon. Dala ka ng pagkain mo, t-shirt, may nag, mga printing press doon na naglilibre, namimigay. Pero pagkain, pamasahe, or kung ano, sarili mong bulsa. Huwag ka rin magdumi doon. Kailangan yung basura mo, itapon mo sa proper na area kung saan yung may mga basurahan. Hindi yung kagaya sa Maynila, kapag may rally, grabe yung kalat, sobrang bastos. Mga ano ba, eh, ilang beses na nag-rally dyan, ilang naman ilang beses nag-rally dyan, eh, na talagang kawawa yung mga street sweeper na nagtatrabaho, naglilinis. Nag, uh, nagdumi na nga, maingay pa sa kalsada, nagtatapon pa ng kanilang sariling basura. Tapos uh, sasabihin lang Pilipino sila, may malasakit sa bayan at sila ay mga malinis. So yun, mga kababayan, ang siste ha, may bayad daw di umano ito. So itong pinakita ko sa inyo, ulitin ko, itong A X na ito na sa pamunguna ng uh, D S W D, sila ang magbigay ng serbisyong pinansyal. Di umano. Mm. So, ayun. O, para kayo maloko. So, eh, nasa sa inyo yan mga kababayan. Kung magpadala kayo sa uh, pinakamababa siguro, tatlong libo. Basta wag lang kayo pumirma. Pero pag hindi naman kayo pumirma, wala kayo doong ano. Hindi kayo maglogbook, wala kayong pera. Ayun lang. So yung labanan ngayon dito, pera-pera. Tapos yung pinambayad sa inyo, tax din ninyo. So ginisarang din kayo sa sarili ninyong mantika. Hindi ninyo yan nababalanse dahil yung utak ninyo ay napapalibutan na din ng demonyong pera gaya dyan sa Malacanang, sabi ni Senadora Imee Marcos.
Hmm. Sumama kasi kayo sa rally ng mga demonyo dyan. Hmm. Yung mga vloggers daw, pag may ganyan, malaki bayad, lalo na yung mga aso na mga vloggers ni Marcos na may mga matataas na o malalaking uh, subscribers, malaki din ang matatanggap, for sure yun, dyan sa A X dahil uh, syempre tagapagtanggol. No. So hanggang dito na lang po. Anong masasabi ninyo dito sa rally ni P R R D? Hakbang ng Maisug dyan sa, sa Davao, kung saan ay voluntaryo kang pupunta doon, sarili mong gastos. Tapos kay Marcos, may pira ka na, may pagkain pa, mayroon na lahat-lahat na. So, hanggang dito lang. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.